Hi po mga kakusina, welcome pong muli sa aking channel. For today's video ay magluluto tayo ng isang recipe na pwede nyong pagkakitaan. Meron ba kayong sapal ng nyog? Huwag nyo pong itapon dahil may magagawa pa tayong recipe dyan. Konti lang naman ang mga sangkap na kakailanganin natin. So paano guys, umpisahan na natin ang pagluluto. Bale namili ako ng kalahating kilo ng nyog, at pinapiga ko na sa palengke. Dito kasi sa amin, kinikilo ang nyog, at yung sapal ay hining ko. Bale kumuha ako ng four cups sa sapal ng nyog, ito ang gagamitin natin sa recipe natin ngayon. Pagsasamahin lang natin ang mga sangkap, sundan nyo po ang video para sa mga sangkap na nilagay ko dito. Unahin nating pagsamahin ang wet ingredients kasama ang asukal, para tiyak na matunaw ito. Siguraduhin lang na mahalo ito ng mabuti, para tiyak na pantay ang lasa. Kung ganito na ang texture at may buo-buo pa na margarine ay okay lang po yan, matutunaw naman yan kapag binake na natin ito. Next nating ilagay ang sapal ng nyog. Kasunod ay ang harina. E-mix lang uli ng mabuti then e-set aside muna saglit. Meron akong molder na pang macarons, nilagyan ko lang ng liner na pang macarons. Gagamit din ako dito ng piping bag, pero optional lang po yun, pwede nyo naman kasing takali na lang ng kutsara ang mixture. Sa prosesong ito kasi, mas mapapadali ang paglalagay natin ng mixture sa baking pan, kaya mas maganda na gumamit kayo ng piping bag, guntingin lang ito sa saktong butas para mapabilis ang paglalagay. Lagyan na ang bawat isa ng mixture, okay lang kung puno ang ilalagay natin para maging mambok ang alsa ng ating macarons. E-bake ito sa one hundred eighty degrees sa loob ng forty minutes, pero depende po yan sa oven na ating ginagamit, kaya e-check na lang po natin.
A few moments later.
At eto na po ang ating macarons, o diba, sabi ko sa inyo, sapal lang ng nyog ay huwag itapon, kasi pwede pa yang pagkakitaan. Pwedeng pwede nyo itong idagdag sa inyong negosyo. Sa pagprepresyo naman ay nasa sa atin na po yun, basta mag-costing muna tayo, para malaman natin kung magkano pwedeng ibenta ang ating produkto. Tingnan nyo guys, tamang-tama lang ang pagkakaluto natin sa macarons, at sa lasa naman ay sakto lang ang timpla. Pero kung gusto nyo na mas matamis pa, dagdagan nyo ng asukal ng mga one half cup pa. So paano mga kakusina, hanggang dito na lang muna uli ang ating video, sana po ay makatulong sa inyo, salamat po sa panonood, until my next video po.